Mula sa magkapatid na duet hanggang sa solo stardom, si Hadiyah Santos ay umuukit ng kanyang sariling landas sa Philippine entertainment industry. Habang si Erik Santos ay matagal ng pambahay, ang kanyang nakababatang kapatid na babae, si Hadiyah, ay tumatak sa spotlight, hindi lamang bilang kanyang kapatid, ngunit bilang isang artista sa kanyang sariling karapatan. Nagdebut sa youth-oriented series ng ABS-CBN na Zoomers, ginampanan ni Hadiyah si Juniper, isang role na nagmarka sa kanyang unang major acting project. Ang kanyang paglalakbay sa showbiz ay hindi lamang tungkol sa mga relasyon sa pamilya, ito ay tungkol sa hilig at dedikasyon. Si Erik, na kilala sa kanyang hindi natitinag na propesyonalismo, ay naging gabay na liwanag para sa Hadiyah. Malaking tulong si Kuya Erik. Itinuro niya sa akin ang kahalagahan ng disiplina at dedikasyon sa industriyang ito. Lagi kong sinasabi kay Hadiyah, hindi sapat ang pagkakaroon ng talento, kailangan mong magtrabaho ng husto at maging propesyonal. Sa kabila ng patnubay ng kanyang kapatid, nananatiling mapagpakumbaba at alam ni Hadiyah ang mga hamon sa hinaharap. Kahit na sa tulong ni Kuya Erik, alam kong marami pa akong dapat matutunan. Kailangan kong magsikap at patunayan ang sarili ko. Ang kanilang bono ay higit pa sa pamilya, ito ay binuo sa paggalang sa isa't isa at pagbabahagi ng mga karanasan sa mundo ng entertainment. Hadiyah has always been passionate about acting. I'm here to support her, but she has to earn her place, just like did. Habang patuloy na lumalaki si Hadiyah sa kanyang craft, nananatili siyang nakatuon sa kanyang mga layunin. Nagpapasalamat ako sa mga pagkakataon, ngunit alam kong kailangan kong patuloy na magsikap para makagawa ng sarili kong pangalan sa industriyang ito. Ipinapakita ng magkapatid na Santos na sa talento, pagsusumikap at suportang pamilya, ang mga pangarap sa showbiz ay maaaring maging katotohanan. Manatiling nakatutok para sa higit pang mga update sa pag-angat ni Hadiyah sa mundo ng entertainment.